Ito, burara, three hundred ang kilo.
Pati yan sila, pati lapu-lapu.
Parehas lang.
Mm, mm.
Burara at saka ano, lapo.
Yan, oo.
three hundred kada isang kilo.
Iyan.
Okay. Mayroon tayong ano, uh, bangus pandagupan dito mga kabender. Uh, malaking sukat. Yung malaki ang size niya, one eighty kada isang kilo. Bangus dagupan.
Nanganak na yung asawa mo ba? Nanganak na?
Meron tayo ritong galunggong. Galunggong frozen. Ayan, one hundred kada isang tumpok. Ayan, meron din po tayo rito mga ano ha, pang sabawin at saka pampaksiw. Ayan po, fifty pesos po kada isang tumpok. Meron din tayong ano rito, ayan. Lapad. Magkano kilo ng lapad?
Ang kilo ng lapad.
eighty? eighty kada isang kilo.
Ang kilo. Malalaki na.
Pwede po yan pang kilaw. Di yan fifty pesos kada isang tumpok. Ayan po, fifty pesos po kada isang tumpok. Shout out nga pala dyan sa ating mga kababayan at saka sa ating mga ka-vendors dyan, saka yung mga ka-vloggers natin. Good morning, good morning dyan sa inyo. Tayo ay mag-iikot muli. Two days na akong hindi nakapag-ikot. Yan, meron tayong tulis. Magkano sa tulis? fifty din. Yan, kabasi. Yan, tulis, fifty pesos. Dito rin po, fifty pesos. Lahat po ng mga tumpukin, halos fifty pesos po kada isang tumpok. Meron din po tayo rito, oh, fifty pesos. Magkano na ngayon dyan sa ano mo, tumpok? one hundred pa rin. Yan, may galunggong frozen po tayo. Is fifty pesos po kada tumpok. Galunggong frozen po. Wala po tayong sariwa ngayon na frozen. Puro, ay ano, galunggong, puro po frozen.
Meron tayong one sixty kilo. Meron tayong galunggong balsa, one hundred fifty kada isang kilo. Yan po ay galunggong balsa. Meron po tayo ritong dalagang bukid. Sandaan po kada isang tumpok per plato po. Dito po fifty pesos
Sir, boss, singkwenta na bossing.
kada isang tumpok. Meron din po tayong dilis rito. Ayan. Pang, pang ano po, pang kilaw. Pantorta meron. Meron tayong tilapia rito ay fifty pesos po kada isang plato. Ayan po. Oh. Thank you. fifty pesos lang din po ang kada isang tumpok ng kanyang tilapia po rito. Ah, tilapiyang Pampanga po yan. Hindi po yan tilapiyang Batangas, tilapiyang Pampanga. Meron din po tayo rito, fifty pesos po kada isang tumpok. Ayan po, galunggong frozen po, one hundred po kada isang plato niyan. So lahat po halos dito ng mga galunggong po natin is frozen. Wala po tayong sariwa ngayon. Puro po frozen yan. Ayan, meron din po tayong ano rito, ha, espada. one hundred po kada isang tumpukan. Ayan, meron tayo sariwa. one hundred fifty po kada isang kilo. Magkano sa pusit mo? Ah, one sixty kada isang kilo ng pusit kalawang. Meron din po tayong bangos dito. May one thirty po kada isa. Dagupan rin po yan. Small size. Yan po, one thirty po kada isa. Meron din po tayong galunggong rito. one hundred po kada isang tumpok. Ayan po. Oh. Yan, yan po ay frozen po yan. Puro po frozen ang mga galunggong natin. Made in Malabon Fish Market. Ang laki ng tahong dyan ah. one hundred kilo. Ito eighty, eighty kada isang kilo. Meron din tayong malaki. Ayan oh. Malaki yung sukat niya. one hundred kada isang tumpok.
seventy na mahal, ano yun naman nun.
Meron tayong pusit kalawang pang calamares. one hundred seventy po kada isang kilo ng ating pusit kalawang pang calamares. So meron din po tayo rito dagupan, one forty ang kada isa. O himala, meron tayong pampano white na ngayon, ano.
Meron na ulit eh.
So one fifty, three fifty pa rin ang kada isang kilo. Meron tayong pampano white dito, three hundred fifty po kada isang kilo. So minsan po mayroon, minsan po wala. Kasi mahal na rin po rin kaniyang pakyaw. Kay kuya po yan. So ngayon, pag namakyaw po siya sa loob, nangukuha po niya ng mataas, twenty pesos lang din po ang kanya ang patong sa isang kilo. So ngayon, three thirty yan sa loob ang pakyaw niya dito. Pag ibibenta na po niya ng retailer na po, three hundred fifty na po ang kada isang kilo. Pampano white. So mayroon din po tayong yellow pin tuna.
Kano? Ha?
two hundred twenty daw po. So mayroon tayo ritong yellow pin tuna is two hundred twenty po kada isang kilo. So medyo po nagtaas po talaga tayo ngayon ng mga isda natin. Dahil medyo pawala na po yung mga karamihang isda natin dahil taglamig na po. December two na po ngayon. So ngayon po is konti-konti po ngayon talaga ang ating mga nahuhuling mga isda sa ating uh, palengke sa fish, ano, fish market.
Tambakol ba yun? Ha? Tambakol.
Pwede naman po yan pang sabaw.
Sabaw, kilaw, ihaw, gata.
Yan, pang ihaw, gata.
Ito.
Ayan po, mayroon din po tayo rito ng ano, ah, mga seafoods din po. Mayroon tayong ano rito, ah, buhay na hipon. Ayan po, yung hipon po, mayroon din po tayo. Ayan po, mari-, marami na rin po tayong mga isdang mga sariwa. Mayroon tayo ritong alimangong maliliit. Tsaka yan. Magkano dito, kuya? Yan, meron din po tayo rito. two hundred forty po kada isang kilo niyaan. Ayan po, wag lang po tayo makapiright. Mayroon po tayong sung. Ayan po, ayan po, oh. Pili na lang po kayo. Nandito lang po yan sa Malabon. Magkano na ngayon torsilyo natin?
Dalawang daan.
two hundred kada isang kilo ng torsilyo. So, yung bangos dagupan mo, magkano?
Dalawang daan din.
Ah, tumaas din. two hundred na po per kilo ng kanyang bangos dagupan. Ayan. Mayroon din po tayo ritong dalagang lapad is uh, to one hundred sixty kada isang kilo ng ating uh, Ano, um, dalagang bukid. Pero dalagang lapad po iyan, dalagang bukid. Magkano lapu-lapu natin, pre? Sa dito mo, magkano? Meron din po tayo rito, two hundred twenty po kada isang kilo. Dalagang lapad rin po siya. Meron din po tayo lapu-lapu is two hundred fifty kada isang kilo po ng lapu-lapu natin. Ayan po. two hundred fifty po kada isang kilo niyan. Ating lapu-lapu. Mayroon tayo rito ano, uh, danggit, isdang bato. So danggit kung tawagin nila rito, one hundred thirty daw po kada isang kilo. Ayan po, oh. Diyan sa pandaing mo, magkano? one thirty? Ah, one forty kada isang kilo. Diyan sa dalagang bukid mo, one sixty kada isang kilo ng ano, dalagang bukid, bilog. Meron po tayo sa pandaing, one forty daw po kada isang kilo niyan. Ah, pandaing dagupan. Ayan po. Meron tayo rito bangus dagupan. Ayan po, medium size din po yan. two hundred po kada isang kilo. Meron na po talagang kataasan ngayon yung ating uh, bangus dagupan. Medyo po nagmahal po tayo talaga. two hundred po kada isang kilo ng bangus dagupan natin na malaki, yung medium size. Meron din po tayong pampano white. Ayan po, three hundred po fifty kada isang kilo po niyan. Yan po, eh, hindi po araw-araw dumarating po yan kasi mahal po talaga yung pampano natin. So sa tilapia mo? one thirty kada isang kilo ng kanyang tilapia. Ayan po, oh. Sariwa po yan. Batangas. Yan po yung Batangas natin na tilapia. one hundred thirty po kada isang kilo niyan. Ayan. Meron po tayong bangus. Magkano dyan, pre? two sixty kada isang kilo.
Mura na yung two fifty, three hundred kaya sa loob sa Pacquiao, no?
Ayan, meron din tayong bangus dito. Tatluhan po kada isang tumpok is one hundred fifty rin po kada isang tumpok ng bangus tumpukan. Medyo tumaas po tayo ngayon. Yung tatluhan po natin tumpok is one hundred fifty po kada isang tumpok.
Sandaan.
Ah?
Sandaan.
one hundred ang isang ganto?
Wala ka na naman tinda, no?
Yan, meron din po tayong ano, talaba rito. Is one hundred po yung kanyang isang ganito po. Sariwa po yung ano niya, talaba. Ayan po, mayroon po siyang ano, ah, talaba na hubad na rin po. Ay, tawagin po natin is oyster. Oh, talabang hubad po yan. Tapos mayroon din po tayong alimango. Alimango ba tawag?
Sami.
Shami?
Sami. Ay, ibig sabihin, alimango maliliit.
Ah, okay. Ayan po. Magkano dyan?
two hundred kilo. fifty lang ya.
two hundred po kada isang kilo niyan.
Buena mano kayo.
Yung ating mga seafoods dito. Ayan po yung mga seafoods natin ngayon. Mayroon po tayong two hundred. Dito sa isang ano mo, yung ta-, ah, fifty pesos lang dyan. Mm, ayan po. Nahimay na po yan. Natanggalan na rin po yan ng ganito ng shell. So, ayan na po siya. Nakalagay na po siya sa plastic. Ready to eat na po yan.
Sila yan, fifty, buhay pa, oh.
Bagongon.
Gumagalaw, gumagalaw po.
fifty pesos din yung isang ganitong lata. Bagongon. So, masarap po yan sa gata. Na may pako. Ayan, meron tayong tahong. Meron din tayong ano, ah, alamang.
Hipon to, eh.
Hipon na maliit.
Sigang. Panigang to, panig.
Ay, ubos na eh.
Ito na lang din talaga siya.
Oo.
Mm.
Kita mo yung taong ko kanina, ang dami. Ngayon, yan na lang.
Oo nga eh. Meron tayong halaan dito. Ayan, halaan. Pwede mo lagyan ng ano, igigisa mo lang yan sa luya, sibuyas, tas malunggay. Sarap na po yan, halaan. Po yung ating mga ano rito, mga seafood.